Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Pasensya na kung hindi po kayo napapansin. Pag hindi po kayo napansin, pwede naman po kayo mag-message po ulit. Okay? So, sa mga hindi po nare-replyan, pasensya na po kasi napakarami po talaga. Ginagawan po namin yan ng paraan ng mga admin ko. Uh, depende na siguro kung dummy account ka, fake account, uh, nakalock profile, at ano pa. Um, kumbaga, wala po kayong identity or ano, um, yun nga po, yung walang identity, yung hindi po kayo makilala. Pag ganun po, wala kayong profile, uh, tapos yung pangalan ninyo, tapos wala man lang ni kahit isang upload na picture, hindi po namin yung pinapansin, okay? <coughs> Sorry. Magtaka na po kayo kung, kung ilang buwan na po kayo na hindi pinapansin, may mali pong ginag-, may mali pong nakita yung mga admin ko, kaya hindi po kayo pinapansin, okay? Tapos, mas maganda po na sabihin nyo kagad yung locations ninyo kung mag-message kayo. Halimbawa, nasa Pilipinas po ako, saan po kayo sa Pilipinas? Halimbawa, nasa labas po ako, saan kayo sa labas? Yung ganon. Para mabilis po tayo. Even sa comment sections kapag nag-upload po tayo ng pic, ng, uh, video, uh, pwede po kayong maglagay pangalan ninyo, whole name, locations, tapos yung mga manifestations ninyo or yung wishes ninyo. Kinukuha ko po talaga yan. Okay? So, ano yung energy ng person ninyo ngayon? Anong titingnan natin? Eight of Pentacles. Ready. Ano? Ready, but meron siyang something na um, may nakikita tayo dito na ready naman siya. Anything na kailangan or something na paghandaan. Yan. So, kumbaga, nasa kanya na lahat. Okay? I think perfect itong tao na ito. Uh, meron siyang masaya yung buhay, madali, uh, may pera, may abundance, may ganon. Okay? Okay, may nakikita tayong gusto niyang protektahan din ng kanyang sarili. Okay? Um, naguguluhan, nahihirapan din siya, namimiss yung isang bagay na dating kayo. Okay? Possible na maraming malaki ang pinagbago ninyong dalawa. Um, nahihirapan po talaga siya. So, Gusto niyo makipag-ayos, some of you sa tingin ko may pag-aaway na pangyayari. Pero kung wala man, I think siguro yung iba sa inyo naghiwalay na or anything na may nagawa siyang kasalanan sa'yo or kamalian. Okay? Tingnan mo, nakatingin siya sa malayo at parang pa, pinagmamasdan ka. Nakakaramdam siya ng pain or lungkot. Okay? Um, yung iba sa inyo, meron siyang pangarap. Di ko alam kung bumibili siya ng lupa, bahay para sa'yo. Okay? May, pero meron po ako nakikita, nakikitang energy na ganon. Okay? Parang hindi niya rin alam kung ano nangyayari sa, sa sarili niya. Bakit may changes, may pagbabago. Okay? Uh, may nakikita tayo sa kanya na parang, okay, Ten of Pentacles, King of Wands, uh, the Empress, Three of Pentacles, and um, the Star. Okay. So, medyo heavy yung, yung energy niya ngayon. May lungkot eh. May lungkot sa kanya. Something na, sa bagay, nagkamali siya. Okay? Wala namang taong perfect na ginawa ng Diyos. Okay? So, nandun na tayo. But, hindi siya kasi sigurado kung pagbibigyan mo pa siya or may babalik ninyo ang dating kayo. Okay? Kasi nakakaramdam siya sa'yo ng guilt. Uh, meron ako nakikita sa inyo kung buntis kayo. I think yung bata or kung, kung if ever, kung sino man ang nasa, kung ano man yan, kung could be kasi ano eh, bata or blessings, pwede eh. So, meron papasok. New beginning eh. But blessings po yan ha. Kung, kung buntis po kayo, if ever, may blessings eh. Okay? So, ito lang yung parang energy niya na parang natatakot siya na ma-reject. Okay? Yun nga lang talaga. Gusto niya makipag-ayos, gusto niya makipagbalikan sa'yo, but parang may something. Siguro kailangan yung mag lumabas, magmuni-muni. Okay? Um, <clears throat> kailangan yung bigyan din ng pagkakataon yung sarili niyo. Even though na walang contact, okay? Hindi naman lahat ng pagmamahal na kailangan yon, diba? Uh, nakakasawa din, diba? Kung ilang taon na kayo mag-asawa, tapos yun na lang yun ba? Parang hindi kailangan yun. Okay? Ang Ang S kasi, um, I know, love pa rin yung pag hindi kanya ginagalaw, may something. But, hindi po lahat ng bagay na uuwi or sagot yon yung S. Okay? Huwag nyo kasing isipin pag hindi na kayo ginagalaw, may something na sa kanya. Okay? Meron kasing tinatawag tayong kasawaan. Totoo po yan. Hindi, wag po kayong, wag kayong masyadong sensitive. Okay? Maring nagsasawa siya, pero mahal ka ng tao na to. Diba? Meron kasing ganun eh. Hindi ko alam kung may babaeng nakakaramdam ng ganun, but ako to be honest, nakakasawa. Diba? Hindi ko alam kung meron akong katulad ko, pero nakakasawa din, especially pag pagod ka. Diba? So, especially kung nagtatrabaho yung asawa mo or yung person mo, malayo, long distance, nakakasawa din. Avoid din yung laging niyong kausap sa phone. Okay? Mag-avoid din kayo. Kasi nakakasawa din naman talaga. Okay? Ganon din naman ang lalaki, nakakasawa. Kaya nandoon na yung parang pipilitin mo sila, ganito. So, ang gagawin nila, mag-e-explore sila. Kaya nagkakaroon ng cheating. So, wag niyong pilitin. Maghanap kayo ng hap, ng nakakatuwa sa inyo. Lumabas kayo, uh, mag-bonding, hindi nyo kailangan mag-ganon. Um, pwede naman po na magmanood kayo ng sine. Yan, manood kayo ng nakakatawa, mag-shopping kayo, bilhan mo siya ng maliit na kahit anything, diba? Wag, hindi ko naman sinasabi na ubusin yung pera ninyo. But sinasabi ko po ay uh, make time naman para sa sarili ninyong dalawa. Okay? Pag nagkakalabuan, halimbawa, ayaw niya namang pumasok, ay, ay sorry, ayaw niyang lumabas kayong dalawa, pwede naman magluto ka ng masarap. Okay? Um, pwede, yes, kung ano yung, kung ano yung, kung ano yung, ano ba tawag dito? Kung ano yung masarap, 'di ba? Okay? So, please, kailangan po talaga na mag-ano rin po kayo. Wait lang, replyan ko lang to. Okay. So, ganun lang po yun, mga madam ko. Maging diskarte din po kayo. Okay? So, uh, para sa kaalaman nyo din po lahat, meron pong lalaki na mahina na sa kama. Or yun, sa ganong paraan. Okay? So, wag po kayong magtaka. Tulungan nyo po sila. Kasi nagsiself-pity rin po mga yan. Diba? So, meron pong ganong edad.
May pagkabalisa, ano? So, I think matatapos din naman ang problema mo kasi um, gumagawa rin naman siya ng paraan. Parang ayaw ka niya rin mawala. Okay? Ayaw ka rin niyang mawala. Okay, so Ace of Pentacles and Five of Wands, Seven of Cups, King of Pentacles, and Knight of Swords. Okay. So, meron akong nakikita dito na parang may nakikialam. May nakikialam talaga. Okay. So, maaaring may problema sa family, ayaw niya sa'yo, or meron po talagang mahadlang sa paligid niya. Okay. Uh, your person, tinatry na yung best niya magbago, pero may mga bad influence sa paligid niya. Okay. Pwede kayo magpa-reading muna para malaman ninyo kung ano ba talaga yung problema ng person ninyo, kung bakit nagkakaganon. Maaring na-spell, maaring may mga taong sa paligid na toxic. Okay. Um, big project is coming sa kanya, nakikita ko. Mukhang maganda. Okay. Uh, hindi ko alam kung may kung, kung mayaman ba to, but may blessing sa kanya. Okay? Uh, I think parang ganon. Supportive din naman siya. Even ikaw. I think uh, meron ako nasisense dito na parang hindi siya mapupunta sa kalagayan niya ngayon kung wala ka. Ganon din yun. Supportive ka rin sa kanya naman. Okay? Yun ang nakikita ko. So, mukhang maghahabol din. Darating ang panahon maghahabol din itong tao na ito sa'yo. Kung pinapaiyak ka man. Okay? Darating ang panahon maghahabol to sa'yo. Hindi lang natin alam kung kailan, but nasisense ko meron siyang uh, what goes around is comes around. Okay? Pero syempre, wag niyong ipagdasal na masama yung sa person ninyo, ha? Wag na wag. Masama rin po yun. Uh, mahirap na. Okay? Tama nga ako. Okay? Darating ang panahon na maghahabol din siya sa'yo. Okay? So, dito tayo sa energies ninyo. Kamusta na kayo? Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading sa kanila. Uh, bigyan niyo po sila ng kapayapaan sa kanilang puso. Blessings, paulanin niyo po ng blessings sa lahat ng nanonood ngayon sa akin. Bigyan niyo po sila ng kaligayahan sa puso nila. Yung mga single po, naway makatagpo po ng lalaki para sa kanila.
Okay, the strength. Wow. Okay. Um, perfect naman to. Lakasan mo lang yung loob mo. Alam ko marami kang pagsubok sa ngayon, but lakasan mo yung loob mo. Meron akong tumatayong balahibo ko. You know. Hindi ko alam kung nakofocus ba ng camera, pero sinasabi ko lang kung ano yung nararamdaman ko. Okay. May taong gustong bumalik sa buhay mo. Ayun lang. Diba? Yan. So, ingat-ingat din sa mga taong nakapaligid mo. Okay? Mag-ingat ka daw. Uh, meron akong nakikita dito na parang something, may gustong bumalik, may gustong mag-sorry. May nag-i-stalk sa'yo. May pinag-, pinag-uusapan ka. Okay. Siguro yung mga taong, oh, yung iba sa inyo talaga na-spell yung person ninyo. Kung hindi po ito na-spell, pwede po kayo. Okay? May kalaban ka. Alam mo naman sino kalaban mo. Yan. It's either na kabit ng person mo or yung mga, mm, sino bang may ayaw sa'yo. Okay? Kailangan nyo ng protection. Kung gusto nyo tulong, tulungan ko kayo, mag-message po kayo. Pero kailangan nyo magdumaan sa reading kasi baka mamaya ay hindi nyo kailangan. Baka mas mada-, magaan lang ang problema na yan. Okay? Hindi po lahat ng lumalapit sa akin na itinatanggap ko na magpaalaga or bumili ng anything. Kasi baka mamaya magaan lang ang kailangan ninyo. Pero pag matindi ang problema ninyo, kailangan nyo magpaalaga. Okay. So, ayan. M-, Pinipressure mo yung sarili mo masyado. Hindi ka na din nakakatulog sa lahat ng, um, iniisip mo. Okay? Uh, marami kang responsibilidad. Alam ko po yun. But, uh, kailangan nyo rin magpahinga. Work, work kung kaya. Pero kung kailangan nyo magpahinga, magpahinga po kayo. Okay? Uh, meron kang, yeah, hindi ka makatulog, pero try nyo po kapag talagang may oras ang pahinga. Uh, may nasisense tayo dito na parang hindi mo alam yung gagawin mo, hindi mo alam yung i-, decision mo. Okay? Hindi mo alam yung decision mo. Ayun lang. Ah, okay. Mukhang exciting din naman. Um, <clears throat> exciting din naman. May mga tao na hinahangaan ka sa paligid mo, even though yung iba, hati yung energy, ano. May mga taong ayaw sa'yo, may mga tao na parang ano yung energy nila sa'yo. Okay, uh, may nasisense ako dito na parang Parang ano eh, parang tingnan muna natin. Okay. Wow. Okay. So, magiging, magiging busy ka itong araw na ito or pwede itong week na ito, magiging busy ka. Kaya pala magulo dito. Okay. Um, magulo, pagod. Okay. Marami kang gagawin. Magiging busy-busy ka. Kaperahan, blessings, may papasok, may bisita ka, unexpected. Sino to? But, blessings daw yan. Okay? Siguro may mga party pupuntahan, may lakad pupuntahan, may gagawin, may aayusin. Okay, wow. May aayusin ka nga. Even though na ma-, uh, busy ka, mabigat yung katawan mo, trabaho mo, marami kang ginagawa, blessing daw po yan. Kasi yung ble- kapag busy ka, may blessings. Okay? Pagod yung sarili mo, may blessings. Okay? So, eto, nakakaramdam ka ng pagod. Di mo alam gagawin mo, pero blessing is coming pala. Yan ang sinasabi sa'yo ng universe. Lakasan nyo yung mga katawan ninyo itong week na ito. Mukhang matinding gagawin ninyo, pero blessing is coming. Okay? So, maganda naman po ang inyong reading. Maraming maraming salamat. Okay, ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Pwede po kayo mag-message dito sa aking Facebook account. Hindi po kayo magme-message dito sa number na ito, ha? Dito po sa Facebook account only. Okay? February four, yan po ang aking Facebook. Imposible pong maliligaw kayo. nine hundred seventy-six ang aking, uh, Facebook. Okay, June four, yung cover nyo, five hundred fifteen po yan. Huwag kayong mag-away. Bella! Okay. Yan. Okay. Please, wala pong mag-message, walang tatawag. Facebook only. Mag-message lang po kayo. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagme-message sa amin, tumu- nagpapatulong. Okay? Uh, magbasa tayo ng mga testimony. Ma'am, sobrang lakas po ng power ninyo.
Um, ang laki po ng pinagbago ng aking buhay ngayon. Maraming maraming salamat po talaga. Hindi po ako makapaniwala. Ikaw lang po talaga ang makakatulong sa akin. Ang dating malungkot, ngayon masaya na po ako. Ang dami pong blessings nangyari sa akin. Worth it po talaga. Naniniwala po ako na worth it po talaga magpaalaga sa inyo. Dahil simula na nagpatulong ako sa inyo, nagkaroon po ako ng peace of mind. Especially sa aking asawa. Bumalik po ang tiwala namin sa isa't isa. Ikaw lang po pala ang makakatulong sa amin. Malaking bagay po ito. Isang masayang pamilya, wala po kaming problema. Okay. So maraming salamat po ha, sa mga naalagaan natin. May mga bumabalik sila na nagpapaalaga, nagdadagdag ng power. Kasi danas nila po talaga na malaking pinagbago. Okay, ingat po kayo and maraming salamat po. Muli po, Miley Tarot. Ingat-ingat po kayo ha. Mag-water-water po kayo. Please, um, sobrang init, diba? Sobra po talaga. Ay, nako. Nakakaawa yung mga baby. Again, maglinis po kayo ng bahay ninyo. Importante po sa akin kalinisan ng bahay ninyo. Huwag po magulo. Uh, lagyan nyo po ng division yung mga lagayan ng mga damit ninyo para hindi po maganda, uh, para maganda pong tingnan. Para hindi kusot-kusot yung maganda sa mata. Okay? Lagyan ng division, gawa nyo po yun ng paraan para maganda po lahat. Okay, ingat po kayo. Bye-bye.